Mga balita ngayong araw dapat alamin.
Inihahanda ngayon ng Department of Public Works and Highways o D P W H ang isang komprehensibong plano para sa mga proyekto kontra baha sa bansa. Ayon kay D P W H Secretary Vince Dizon, target nila na maisama ito sa panukalang budget ng ahensya para sa taong twenty twenty-seven. Kaugnay nito, nakipagpulong si Secretary Dizon sa environmental and flood management experts upang pag-usapan ang mga hakbang laban sa problema sa baha. Ayon sa kalihim, bumuo ang D P W H ng isang technical working group kasama ang mga eksperto mula sa iba't ibang ahensya at institusyon para makapagtatag ng isang science-based flood control plan.
They will come up with a initial plan. So I'm asking this group to vet the plans, uh, and if they say the plans are good and the plans will have a, a positive effect on flood mitigation in various areas, then we will put those plans uh, in the twenty twenty-seven budget.
Kabilang sa mga inimbitahan ay sina Doctor Alfredo Mahar Francisco Lagmay, Executive Director ng University of the Philippines Nationwide Operational Assessment of Hazards o NOAH. Kasama rin si Guillermo Tabios the third, Flood Control Systems Expert mula sa U P Institute of Civil Engineering. At si Undersecretary Carlo Primo David ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R. Tiniyak ni Secretary Dizon na hindi na nila hahayaang maulit na mayroong flood control projects na mapopondohan kahit walang maayos na plano.
Ang objective namin lahat dun sa meeting na yan is planuhin na natin ang tama ang ating mga gagawing flood control. At sinabi ko sa kanila, hindi ako papayag na merong kahit na anong project, flood control project, na pumasok sa susunod na budget na walang plano at hindi kinlear nitong grupong ito. Sinasabi ko na yun ngayon. Pag walang papasok under my watch na flood control project local na hindi sasabihin nitong group of experts na to na tama yan, okay yan, dapat gawin.
Matapos ang ilang linggong pagkasuspinde ng pagdinig sa flood control scandal sa Senate Blue Ribbon Committee, kasabay na rin ang pagbibitiw sa pwesto ng chairperson nito na si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson.
Binigyang diin ni
Suportado ng Office of the Ombudsman ang muling pagbubukas ng pagdinig ng komite ngayong Nobyembre at posibleng pagbabalik ni Lacson sa pwesto. Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla, malaking tulong ang ibinigay ng mga ebidensyang nakalap mula sa mga nagdaang Senate Blue Ribbon hearing na may kinalaman sa mga maanomalyang flood control project.
Tulong yan.
Kasama sa mga sumasailalim ngayon sa preliminary investigation sa Department of Justice, sina dating District Engineer Henry Alcantara, Assistant District Engineer Bryce Hernandez, J P Mendoza at ang General Manager at may-ari ng Sims Construction Trading na si Sally Santos, maging ang kontrobersyal na mga kontraktor na si Sara at Curlee Discaya.
All the information have
Ang mga individual na ito ay dumaan muna sa mga pagdinig sa Senado, binasa at binigay ang kanilang mga affidavit bago na ipasa sa D O J.
very useful information. In fact, most of the information of the cases to be filed now initially came from the Blue Ribbon Committee hearings.
Samantala, sa pagbabalik sesyon ng Kongreso sa November ten, isa sa pinal sa Senate plenary kung mahahalal muli si Lacson bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee. Nagbigay naman ng kaunting pasilip si Lacson na iimbitahan niya sa gaganaping Blue Ribbon Committee hearing si dating Technical Sergeant Orly Guteza at maging ang isang very important witness.
Kabulastugan. Samantala, panibagong panukalang batas ang inihain sa Kamara para palakasin ang Independent Commission for Infrastructure o I C I na nagsasagawa ng investigasyon sa mga maanumalyang proyektong pang-imprastruktura kabilang na ang kontrabaha.
Evan
Sa pamamagitan ito ng House Bill Number fifty-six ninety-nine ni Navotas City Representative Toby Tiangco. Sa ilalim ng panukala, pagkakalooban ng kapangyarihan ng komisyon kabilang na ang paglabas ng subpoena, contempt order, hold departure order at iba pa. Gayon din para makapag-apply sa korte para ma-recover at magsamsam ng mga ari-arian. Bago ito, may naihain na rin kahalintulad na panukala sa Kamara. Rosalie.
Posibleng sa linggong ito ay sisimulan na ng Department of Justice o D O J ang pagpapadala ng subpoena sa mga inireklamo kaugnay ng limang ghost flood control projects na nakasampa sa kagawaran. Bahagi ito ng preliminary investigation o pagdinig upang malaman kung may sapat na ebidensya para kasuhan sa korte ang mga respondent. Kabilang sa ipatatawag ang ilang dating district engineers ng Department of Public Works and Highways o D P W H na sina Henry Alcantara at Bryce Hernandez. Gayunman, nilinaw ni Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, walang kasamang mambabatas sa kanilang ipapasabina.
There is no lawmaker yet, either a congressman or a senator, who is included in the charges that are being subjected to a preliminary investigation.
Hindi rin kasama sa reklamo ang mag-asawang Curlee at Sara Discaya. Nangako naman ang D O J na sisikapin nilang matapos ang pagdinig sa reklamo sa loob ng isang buwan bago isampa ang kaso sa korte. Samantala, inihayag din ng D O J na may mga nadagdag sa mga nag-apply na maging state witness sa kaso ng flood control projects. Ito ay kasama sa pinag-aaralan ng kagawaran kung maaari ba silang pumasa sa mga hinihingi ng batas bilang state witness. Nilinaw din ng D O J na hindi sila pwedeng magbigay ng blanket immunity sa mga gustong maging state witness na kapag tumistigo ay automatikong ligtas na sa lahat ng mga kaso.
Kinukonsider namin yan, tinitingnan namin kung saan sila maaring mag-state uh, witness kasi uh, ang posisyon nga ng department is hindi po tayo pwedeng magbigay ng tinatawag nating blanket immunity.
Dante Amento, U
Sang-ayon naman si Navotas City Representative Toby Tiangco sa isyu na kung wala pa ring makakasuhan sa maanumalyang flood control projects, lalo lang titindi ang galit ng publiko sa malawakang katiwalian. Pero ang rekomendasyon ng I C I ay parte anya ng proseso at hindi para lamang pahupain ang damdamin ng mga mamamayan.
We cannot deny na naiinip na yung tao. Um, kaya nga um, sila hiling ng hiling ng uh, live streaming kasi gusto nilang gusto nilang uh, uh, makita. Nakita ko rin yung mga reactions ng ibang mga netizen, nakukulangan sila. So totoo na kung habang wala kang napafile, everyday build up ng build up lang yung galit ng tao, no? Pero kung tatanungin, ito ba'y ginawa para lang um, humupa? Hindi naman. Ito'y parte ng proseso na talagang um, magpa-file ng case.
Muli ring ipinanawagan ng kongresista sa Department of Foreign Affairs ang kanselasyon ng pasaporte ni Zaldy Co, dating House Appropriations Panel Chairperson at nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative, isa sa nirerekomendang sampahan na ng kaso dahil sa anomalous flood control projects. Ayon pa kay Navotas City Representative Toby Tiangco, ito ay dahil maituturing na uh, banta sa pambansang seguridad yung patindi na patinding galit ng publiko laban sa malawakang katiwalian sa mga
Isyung ito. Samantala, nagkomento na rin kaninang umaga si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa tatlong air assets ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na kinumpirma kahapon ng C A A P na nakalabas na ng Pilipinas.
Kahit naman nasan siya. Ang importante, hindi mabebenta. At kapag yan, eh, ano na, ah, kukumpiskay na ng gobyerno, kahit saan naman parte ng mundo, kukumpiska naman yan. So, yun ang importante lang, hindi mabebenta.
Ella, sa ngayon, inaantabayanan natin ang uh, magiging resulta ng ikalawang asset recovery meeting ng I C I kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at inaasahang makapanayam natin si Secretary Vince Dizon o kaya naman ang sino mang opisyal ng gobyerno para magbigay ng update ano ang bago nilang napag-usapan o na-finalize dito sa ikalawang